Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video tungkol naman ito sa pahayag ni Banat Bay tungkol nga dito sa mga kongresista.
Hindi. Meron na namang bagong na-produce na artista ang Kamara. Akala ko ang mahilig mag-produce ng mga <laughs> bagong talento eh itong Viva Max. Aba, aba, aba. Ang Kamara pala ay mahilig din mag-imbento o di kaya eh mag-produce ng bagong mga artista. Yung tipong may kasamang pag-iyak-iyak. Di ba? <laughs> Gago! Naku po. Kitang-kita naman ho natin, di ba? Ito na namang bagong si Garma. Si Garma na siyang nagsabi na kesyo daw, di umano, si Pangulong Duterte ay
Yan, kilala naman natin itong si Banat Bay na isa sa pinakamasipag na dumepensa dito sa ating dating Pangulong Duterte. Kahit naman noong una pa eh, lagi niyang dinidepensa nitong si Duterte. For me, itong si Garma kaya siya naiyak kasi sa sobrang bigat na ng laman ng dibdib niya, sa sobrang daming sikretong itinago niya, sa sobrang dami na niyang nakita na dapat na hindi niya nakita. Alam niyo, kasi yung luha din nakakalinis din yan ng konsensya eh. Nakakalinis yan, nakakagaan ng loob. Kasi sa pag-iyak mo, lumuluwag yung dibdib mo eh. Hindi lang yung sarili niya ang pinalaya niya. Tama naman siya eh, the truth will set us free. Totoo lahat ng sinabi ni Garma sa nakikita ko, hindi lang yun nakikita nitong si Banat Bay. Hindi natin alam kung ano ang dapat pang mangyari para maniwala sila sa sinasabi ng tao, pero hindi naman natin ipagdadasal yung mga hindi dapat natin ipagdasal.
Bigay ng reward money sa mga pulis na ipinapadaan sa isang tao na dumadaan kay Bong Go tapos dumadaan sa isang tao. Grabe. Napakadami namang dadaanan yan. Ang
For me, I think yung ganyang paraan, strategy talaga yan eh. Para kung sakaling mayroon mang investigasyon na gagawin is mahirapan yung mag-iimbestiga or maguluhan. Totoo naman yan eh. Nangyayari yan. Hindi na yan bago.
dami naman dinadaanan bago makaabot dun sa taong mabibigyan ng reward. Hindi ba pwedeng diretso na lang? Bakit ang dami pang dinadaanan? Hindi ko talaga maintindihan itong mga bagong script ng mga artista ng Kamara.
<laughs> Gago! O ito ha, pakinggan natin kung ano na naman tong bagong script ng Kamara. Etong Kamara sa totoo lang ha, dapat alam nyo, magpalit na lang tayo ng banateros. Kayo na lang kaya maging vlogger. Kami na lang umupo dyan. Pag kami umupo dyan, gagawa talaga kami ng batas. Hindi kami para mga vlogger. Hindi kasi sa totoo lang, nakalimutan na ho ba natin ang definisyon ng isang kongresista? Gumawa ng batas.
Yes, ang definition talaga ng isang kongresista is gumawa ng batas. Pero, isa lang yon kasi may two main duties ang Congress. Baka hindi po alam nitong si Banateros. Making laws and scrutinizing the work of the government. Si Garma, di ba, nag-work siya sa government. So, kailangan ini-scrutinize talaga itong si Garma at lahat ng government agencies, agencies sa lahat ng government agencies. At ang Congress din carries out this function by holding hearings. So, karapatan nila ang mag-hold ng hearings, conducts oversight of agencies for enforcement, operation, functions, and policies. So, may karapatan ang Congress. Kung hindi po alam nitong si Banat Bay, lahat ng ginagawa ng mga congressman ay trabaho nila. Matatalino mga congressman, Banat Bay, hindi mo lang alam. Siguro kung banatan ka ni Jinky Luistro, ewan ko lang kung makapagsalita ka pa sa susunod na vlog mo. Kaya minsan kasi, tayo mga vlogger, minsan nagmamarunong tayo, eh, pero hindi naman talaga natin alam talaga kung ano yung pinagmamarunong natin. Totoo naman na nagkakaroon ka ng, nagsisearch ka, pero dapat i-search mo lahat. Kasi hindi lahat ng alam nila is alam mo. Pero yung alam nila, for sure, hindi mo alam. So, yun lang, mali ka ng banat ngayon. So, sa bagay, may mga times talaga na mali ka rin. That's all. Adios.